Si Bro uh, Hil, o pinili niyang pangalan sa Islam ay Ghani. Oo, Ghani. Ah, sige bro.
Ah, pinili ko yung pangalan na Gani kasi si Allah, ang Gani ay sagana. Si Allah sagana sa lahat ng aspeto. Hmm? Pagmamahal, pag-uunawa, at sa pagkukumbaba. Yon ang gusto kong pinili. Kasi gusto kong gagawin din sa sarili ko.
Allah. Takbir! Naiyak na ako dito. Ah. Bago pa lang yan. <laughs> Allah Akbar.
Implementation yun.
Ha?
Pero ano totoo niyang pangalan, Ustad?
Ha?
Ano to?
Hil, Hil.
Hil?
Hil Puyat.
Hil, Hil Puyat.
Hil, Hil.
Hil Kuino.
Kompleto, kompleto.
Hil Kuino.
Koino, Hel Koino.
Hil Munato Kuino.
So bro, ta-
Saan ka konektado, bro? Ah, ibig sabihin, saan ka nagtatrabaho?
Sa Karama ako. Sa Karama.
Ah, ganun.
Karama. Taga Cagayan de Oro po ako, mga brother. Taga Cagayan de Oro, Mindanao.
Ah, okay.
Nagbalik Islam ako, mga...
Kapitbahay lang tayo, Iligan ako eh.
Hmm?
Iligan ako. Kapitbahay lang tayo.
Ay, iligan ka. <laughs> Oh, malapit na tayo.
Hmm.
Undol-dol na tayo, malapit na.
<laughs> Ah, isang oras lang.
Isang oras lang yan eh. Kaya yan. Ano ako, naengganyo ako sa ganun. Dahil sa isa ding classmate ko na sa Australia, na kababata ko rin.
Hmm.
Nabigla ako na dati mga, siyempre mga ano kami, mga alam mo, yung sa college pa lang, mga lasinggero, mga ganun ba. Nung nag, nagka-communicate kami, nagbago yung pananalita niya, pananaw ba. Oh, doon siya ngayon sa uh, Australia, nagbalik Islam din siya.
Sa Australia.
Kaya yun, mm, Raji yung pangalan niya, Tumala. And doon siya, sabi niya, Brad, balik ka. O sige, kung ano. Kasi naunawaan ko din eh. Tsaka tayo naman talaga, Pilipino, ang una nating paniniwala, di ba, Islam? O, di ba? Bago ang Kristyanismo. Yan ang history. Totoo talaga naman yan. Yes, kahit hindi pa ako ano, hindi pa ako nagbalik Islam. Kahit sa ganun, lagi ako nagbabasa sa history ng Islam, sa history ni Propeta Muhammad.
On sa, sa history ni, sa mga propeta. Lahat na ano, kay Abraham, kung sino si Abraham. Kahit si Moses. Alam natin si Moses propeta, mamamatay tao si Moses. Diba? Pero pinili pa rin siya ni Allah. Pinili siya na maging instrumento. Tayo lahat meron tayong kanya-kanyang ano, yung landas. Yun ang nai sa, sa akin, kahit hindi pa tayo pinanganak, mayroon na tayong trademark ni Allah. Sa nakita ko, totoo naman talaga. Kasi napanaginipan ko yun. Bakit ang buong siyang katauhan sa sanglibutan hindi magkatugma ang mga tamark natin?
Hmm, tama.
Di ba? Kaya sabi ko, si Allah lang talaga ang nagbu-, nag, ibig sabihin, nagbuo sa lahat. Wala siyang, ibig sabihin, wala siyang inano na mga tao na binaba niya. Kaya pantay-pantay, kaya sagana siya eh, sa lahat. Yun yung inano ko, napili ko.
Sinong nag-guide sa'yo sa ano?
Sa
Ah, sa pag pag-iyakap sa Islam?
si Brother Hussein, nag-usap kami din nung time na yon. Kasi nung una, nagkita kami,
Siya yung tumawag sa akin last Friday? Nandito kayo?
Siya na yun.
Siya na yun?
Siya na yun.
Ah.
sabi niya na, oh sige bro, balik ka Islam. Oh, sige, wala problema. Sabi ko, sige, sa pagbakasyon ko na. Jadi, eh ano mo na, gagawin mo na ngayon. Tapos sabi din ng classmate ko, hanggat nandyan ka, gagawin mo na. Kaya hinano, sinunod ko lang yung ano. Kasi na, ni, iniyakap ko ulit, kasi nakita ko naman din talaga eh, kung ano ang katotohanan.
Anong reliyon mo dati, bro, dati?
Reliyon ko, pinanganak ako ng Christian. Pinanganak ako ng Christian. Ng Katoliko. Sa, dahil sa mga magulang ko. Pero nung naghanggang nag, nagbabasa ako sa lahat ng mga ano, sabi ko, hindi naman talaga Christian ang totoo.
Hmm, tama.
Di ba? Wala. Hindi naman talaga totoo. Si Allah naman, wala namang inano niya nga magdasal lang kayo na direct sa kanya. Yun na naman ang turo eh. Niya eh. Katulad ni Propeta Abraham, di ba? Nagpatirapa siya direct sa kay Allah. Yun ang nakita ko na ang Islam, yun. Ang pagdarasal nila diretso sa kay Allah eh. Hindi sumangguni sa mga mga anong mga ano mga
Diyos, Diyos.
ano yun, yung mga kahoy-kahoy na mga ano. Wala. Kasi kinalaban din yan ni Abraham yun eh. Yung mga dati, yung mga dati mga relihiyon. Kahit ang Islam, kahit sa Saudi Arabia, yung Makkah, ang historian, parang ano yan eh, yung trade, trading area. Lahat nagkumpul-kumpul ang mga sino-sino, mga tribo sa Saudi at kanya-kanya silang nagtayo ng paniniwala. Hanggang dumating ang sugo na si Propeta Muhammad. Hmm. Hmm. Inisa niya. Si Propeta Muhammad ay isang trabahante lamang. No? Trabahante siya, servadora. Kaya minsan tayo, kung may mga asawa tayo, bigyan natin ng negosyo hanggat kaya natin. Kasi sa history ni Propeta Muhammad, ang una niyang napangasawa ay isang mayamang negosyante na babae.
Yeah.
Hanggang siya.
Advanced level, ha?
Kaya, yun. Kaya yun ang ano natin, susundin natin kung ano ang talagang...
Ustad, hindi yata basic yan. Hindi basic.
Hindi tayo maging madamot eh, di ba?
Level three na ito.
Kaya yun ang inano ko na inakap ko yun. Kasi alam ko, uh, yun ang totoong history. Totoo talaga yan. Sino ang hindi naniniwala sa akin sa sinasabi ko? Sa inyo na ninyo.
Alhamdulillah.
Salamat mga kapatid. Salamat.
Cagayan, Cagayan de Oro bro. Cagayan de Oro, no? Cagayan de Oro?
O, Cagayan de Oro.
Mashallah. So, Mindanao. Allahu Akbar.
Ah, Mindanao.
Oh, totoo naman din.
Bro, ano naman, ano naman po yung feeling nung niyakap niyo yung Islam? Kailan kayo? Last last Friday o last?
Sa totoo naman talaga, dapat noon pa yun eh. Yung ang pinakaano ko talaga, yung nandun na ang feeling ko malapit ako sa is- Islam. Kaso, inano ko kung paano ko mag-umpisa. Nung nagbasa ako sa lahat, nagbasa ako kahit sa, dyan lang sa Google, gano'n, kasi mag-reach yun.
Mas ang totoo, mas ang Islam ang totoo.
Allah.
Sa simula-simula pa. Di ba? Yun naman talaga. Kaya salamat mga kapatid at saka ano, salamat sa pagtanggap niyo sa akin.
Allahu Akbar.
<laughs>
Inshallah.
Na-amaze lang kami bro kasi kumbaga hindi din namin in-expect na yung mga sinasabi mo.
Hmm.
Kaya na napapaano kami. Kasi yung yung kaalaman mo hindi pang basic.
<laughs>
<laughs>
Hindi naman.
Mashallah. Kaya natutuwa din kami kaya kumbaga yung
Kahit si Jesus, isang Islam.
Allahu Akbar.
Hmm. Isang Islam si Jesus. Kasi siya nagdasal, nagpatirapa. Diba? Diyan lang sa bato. At saka, pa, ano ang araw. Yan. Nagpatirapa si Jesus yung paano ang pababa ang araw. Yun ang totoo naman. Kaya lang, yun, pinag... Hindi natin, ang, hindi natin hawak talaga ang mundo, pero nasa atin yan. Hawak lang ni Allah.
Allah. Bro, si Bro Abdullah, balik Islam din po yan.
La.
Hmm?
Balik Islam din po katulad po ninyo si Bro Abdullah.
Si
Ah, si Bro Abdurrahman, balik Islam din po yan. Inshallah. Si Bro Mustafa, balik Islam din po.
Jibril.
Si Ustaz Jamal, yung magtuturo sa atin. Si Rene.
Si Jibril, Islam din yun.
Si Rene.
Si Ibrahim.
Ito si, ito si Rene.
Allahu Akbar. Si Ibrahim. Si Dawood, balik Islam. Allahu Akbar.
Si Saul, balik loob din po si Saul. Saul, balik loob din.
Allahu Akbar.
Si Ibrahim, Lawigan.
Si Ibrahim, lawigan din. Balik Islam.
Mashallah.
Allahu Akbar. Ayos ah.
Totoo, yun ang gusto ko. Marami akong mga pangarap na gusto kong gagawin.
Hmm.
Kasi sa property ng papa ko, merong property ng papa ko sa Bohol.
Mashallah.
Bohol talaga.
Oh. Gapto Penoy.
Pag maging ano, sana kung mag magtagumpay ako sa ano ko, bala akong magtayo ng
Center.
masjid, masjid, maski sa lugar ng papa ko.
No.
Kasi walang ano doon, walang ano doon, walang walang puro Christian yun eh.
Tinamaan, tinamaan na. Christian yun.
Kaya gusto ko, sarili ko.
Allah.
Kung may lalapit, kung ano.
Meron din, meron, meron din Muslim doon, bro.
Hmm?
Meron din mga Muslim doon.
Hindi gaano, nandun lang sa um, lungsod yung municipal, pero malayo-layo yung municipal.
Ah, doon sa inyo pala.
Pero konti lang, bihira lang, ano lang. Pero kung siguro may malaman doon na magkaroon ng ganun, siguro dadayuhon din siguro doon.
Saan sa Bohol, bro?
Sa Dubai. May property yung papa ko doon.
Ay, okay.
Eh, ano, hindi ko naman.
Ubay?
Yan ang pinakaano ko eh.
Ubay? Buti pa si Ubay, may lugar na. Allahu Akbar. Masya Allah.
Kaya nga pa si Ala eh, yung sagana eh.
Ah.
Diba?
Kaya Gani, Gani.
Abdul Ghani ya Sheikh. Abdul Ghani. Abdul Ghani.
Abdul Gani.
Yan, o pag-uunawa, pagmamahal. Yan. At saka sa pagpapasensya. Tayo yan, yan, kailangan talagang magpakumbaba talaga kung ano. Kami dyan sa trabaho ko, Pakistani, nag-aaway kami, halos mag halos magkaanuhan. Eh, matanda na sa akin. Pagkatapos, alam niya na, alam ko na, ah, mag-away lang kami dyan. Pero, maya-maya, okay na. <laughs> Kaya yan ang nagustuhan niya sa akin. Away tayo, pagka maya-maya, wala na. Okay na, sabi ko. Ganun naman talaga eh. Nag-aaway nga yung minsan, hindi magkaintindihan yung mga kapatid, di ba? Walain na lang natin yan kasi para peace of mind pagkatapos, wala na.
Bro, may asawa ka na, bro?
Hmm?
May asawa ka na?
Sa, ano, sa Pilipinas, may asawa ko, may pamilya, may dalawa akong anak.
Pilipinas?
Dito po.
Saka negosyo. Tinuturuan ko yung asawa ko nga magnegosyo ka. Kasi dati nag, uh, nag-abroad din yun eh.
May.
Sabi ko, ako na lang magtrabaho. Kasi kung dito tayo, pag umuwi tayo, back to square one tayo naman. Yun, nagpinut up ko siya, may binigyan ko siya lahat, sinuportahan ko.
Negosyante, negosyante ba eh?
Yes,
Yeah. So, yung asawa niyo po, ilang taon po yung an- dalawang anak? Ilang taon po yung mga anak ninyo na?
Oo, dalawang anak. Ah?
Ilang taon na po yung mga anak ninyo?
Panganay ko, trese anyos yung panganay.
Ah, thirteen lang? thirteen? thirteen, di ba? thirteen.
Hmm.
Trese, trese.
trese anyos, tapos meron akong
Late na siya, Ustad.
Late na.
ah, adopted na babae, yung sa una, unang ano, adopted. Diyan lumaki sa anak ng kapat anak. Ngayon, ngayon, patapos na din nag-aral. Ako nagpaparal. Yung bunso ko, ano pa, mga eight years old pa.
Ah, late pala kayo nag-asawa, bro.
Ulit ko, mga ano na, mga two thousand eleven yata.
Ah,
Doon sa Dubai ako nag ano, doon.
mm, galing din kayo sa Dubai. Masya Allah. Eh, alam po nila na nagbalik Islam kayo. Oo.
Hindi nila alam, pero nung alam na ano ng misis ko, parang sabi, nag-ano siya sa akin, nagbalik Islam ka ba? Nag ano, sabi ko, hindi pa ako nagsabi sa kanila.
Hmm.
Pero malaman lang sila bandang huli yun. Ma maalala, malalaman din yan nila pagka nandun ako.
Malalaman nila dahil sa post ni Abdurrahman.
Naka-live kayo.
Sige bro, alhamdulillah. Ganun po, ganun.